Okay. Noong 1988, nang ma-appoint si Duterte as vice mayor, and then naghanap siya ng mga bodyguard. So isa ako sa na-recommend ni then ba Police Captain Ernesto Magasait na isa sa kanya mga bodyguard driver. Hanggang sa na-elect siya as mayor, kung di ko nagkamali, yeah, 1988, and then nag-umpisa ang Davao Death Squad nung pinatawag kami ni Mayor Duterte. Siya pa ang leader noon ng Mayor's Unit. And then it was a change later into the Heinous Crime Task Force. Mga walo kami na personnel ng Heinous Crime Task Force ang inutusan personal ni Mayor Rodrigo Roa Duterte na mag-conduct kami ng extrajudicial killings sa mga suspected shabu users and pushers using in the style of riding in tandem. And then siya mismo nagbigay sa amin ng mga motor, nagbigay sa amin ng mga four wheels na mga sasakyan, armas, and then allowance. Dito talagang napasubo ang buong buhay ko. Pumatay ng pumatay kami ng maraming tao.